May ginagawa si Jack na sa akin, which is yung parang hug lang ng kaibigan, like behind. Kasi lasing, lasing talaga siya, bangag talaga siya.
Ikinagulat ng maraming netizens ang naging pagbubunyag ng sexy actress na si Ava Mendez patungkol sa naging usap-usapang isyu nila kamakailan ng aktor na si Jak Roberto. Matatandaan na may lumabas na kwento na di umano ay may nangyaring hindi dapat kila Jack at Ava sa isang event ng kanilang common friend. Ngunit kaagad na humupa ang isyu ng tahimik at hindi nagsalita ang dalawa tungkol dito at wala din namang nagkumpirma. Ngunit ikinagulat nga ng ilan nang si Ava na mismo ang nagsalita at ikinuwento ang di umano'y mga pangyayari at pinabulaanan nitong may nangyari sa kanila ng aktor. Kwento niya, totoong pareho silang umattend ni Jack ng birthday party ng kanilang common friend sa isang 5-star hotel. At dahil isang kasiyahan ito ay talagang may alak at nagiinuman sila. Sa una raw ay nilalapitan si Jack ng mga usherettes na ini-entertain naman umano ng aktor. Gayunpaman, para sa kanya ay wala umanong problema doon dahil nagpapakita lamang umano ng pagrespeto si Jack sa mga umiidolo sa kanya, lalo't isa siyang artista. Nilinaw din ni Ava ang mga kumakalat na larawang magkatabi sila ng aktor at ayon sa kanya, may mga gusto lamang daw talaga sa kanilang magpa-picture dahil sila lang umano ang artistang naroon sa event na yon, kaya naman pinagbigyan nila ang mga ito at nilibot nila ang bawat table upang magpa-picture. Ngunit aminado siyang naging touchy si Jack nang medyo nakainom na ito, hindi lang sa kanya maging sa ibang babae. Mas naging aggressive din umano ito nang malasing na. Gayunpaman, wala raw talagang nangyari sa kanila at sadyang lasing lang ang aktor, kaya nang kunan sila ng kwarto ng kanilang kaibigang may birthday at umakyat sila kasamang ilan pa sa kanilang mga kaibigan gamit ang elevator, ay hindi raw naiwasang yumakap sa kanya ni Jack at sa tingin niya ito ay yakap lamang ng isang kaibigan. Mga pahayag ni Ava, "Papunta kami sa elevator. Papunta na kami dun sa room namin. May mga ibang fan din na nakakita ng mga ginagawa ni Jack sa akin, which is yung parang hug lang ng kaibigan. Like behind, kasi lasing talaga siya. Although si Jack, hindi ko siya talaga real close-close talaga. Kakilala ko lang siya. Pero all goods. Kaya okay lang. Lasing yung tao eh. Naghahanap ng parang, baka mamaya matumba yun. So ako yung nakitang malapit. So yun yung nangyari." Pagklaro rin ni Ava sa kwentong bumalik umano si Jack sa kwarto nila, totoo raw ito ngunit upang sana'y makipag-inuman pa. Gayunpaman, tulog na raw siya nung oras na yon at inawat na rin umano si Jack ng driver niya dahil may taping pa umano ito kinaumagahan. Samantala, direktahan namang sinabi ni Ava na hindi siya papatol sa taong may jowa at sinabi niya ring hindi niya gustong maging jowa si Jak Roberto.